Magandang hapon mga idol. For today's video mga idol, magdadamo pa lang tayo mga idol kasi para may tataniman tayo ng talong mga idol. Ayan mga idol, oh. Ito na ang dinamuhan ko mga idol. Yan. Ayan, magdadamo tayo mga idol kasi habang nag-uulan-ulan pa mga idol, kailangan natin magtanim-tanim ng talong mga idol. Ayan mga idol. Napaka sobrang init mga idol. Ayan mga idol.
Ano ba yan?
Ayan.
Ako na ako na
Kailangan natin magsikap mga idol para meron naman tayong anihin mga idol.
Yan, daya naman.
Ayan.
Ako target. Kaya buksan mo. Habulin mo ako. Habulin mo ako. Laruan kami, maglalaruan. Habulan, tulungan. Naghahabulan kami.
Ayan mga idol.
Habulan, tulungan.
At taniman ko to dito ng talong mga idol. Eh, di ako nagtataas ng damit mga idol kasi napaka sobrang init.
Yan na ako. Parang nasa uwan.
Kailangan talaga natin mga idol yung magsikap tayo. Kahit maggulay-gulay lang mga idol. Yan. So napaka sobrang init mga idol.
Ako po, matatapos na.
Oh mga idol, oh. Yan na. Yan na mga idol yung lininis ko mga idol. Pero yung mga saging ko mga idol, patay talaga mga idol sa sobrang init, oh.
Namapasok, namapasok.
Yan. Kaya ako mga idol, nagdadamo ako mga idol para taniman ko ng talong mga idol. Kasi magtatag-ulan na mga idol, kailangan natin ng mga gulay-gulay.
Oh, dito ka na. Dito ka.
Lang! Ay! Ano ba yan? Sana, sana ako maging killer. Ako maging master. Ako maging master. Ako bahala. Parang yung sino sinabihan. Panindigan ako.
Ayan mga idol.
Boss, malapit na dito yung master. Grabe, Santan. Ako, ta ako, ako target ni Santan.
Grabe talaga mga idol oh. Pawis na pawis na talaga ako. Napaka sobrang init. Ayan mga idol oh.
Uy, mamamatay ka na, Santan.
Grabe mga idol, napaka sobrang init oh. Ayan.
Charge. Get charge. Ay. Joke lang. Ay, wala akong ano.
Kaya kung di tayo mga idol magsisipag mga idol, napakamahal ang mga gulay ngayon mga idol.
Ay, mamamatay ako.
Kaya dapat kailangan talaga magsikap tayo. Laban lang tayo mga idol para meron naman tayong matataniman ng gulay mga idol.
Parang yung sinasabihan, hindi mo pigilan maramdaman. Hindi mo alam ang hindi
Yan.
Sino na?
Welcome.
Grabe talagang kainit mga idol.
Oy! Wala akong mapatayin na. Magtitan ba?
Ano mga idol? Napakatinding init talaga mga idol oh. Yan dinadamo ko mga idol.
Yun lang, hanapin ko lang.
Yan.
Hanapin ko pangalan. Alam ko kung saan yung O R. Wait. Ay, ito. Nakita ko na. Ito na yung O R.
Yan mga idol.
Tara, mag-help.
Medyo malinis-linis na mga idol.
Sige, bisa mo. Tara, punta na tayo sa O R. Tara na, punta na tayo sa O R. Dito na, bilisan nyo. Ah. Uy, gagi ka. Wala naman yan. Ako na, ako na ulit sa target.
Yan mga idol.
Tapos ka muna. Ano ba yan? Sayang.
Yan, bye bye. God bless mga idol. Ingat kayo lahat mga idol. Thank you for watching mga idol.